Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na may iba ng gusto ang inyong mga jowa, mga kasawi? Ang una natin mga kasawi is palaging nagpapaganda. Ang isang babae kapag ka ito ay kontento sa kanilang mga jowa or karelasyon ay hinahayaan na lang nila kung ano ang nagiging itsura nila, 'di ba? Pero kapag once na ito ay nagpapapansin sa ibang lalaki, ay talagang ito ay todo talaga nagpapaganda ng bongga para naman mapansin sila ng nagugustuhan nilang lalaki mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi ay palaging may lakad. Kahit na kung dati ay hindi ito umaalis ng bahay, ngayon na may nagugustuhan na siyang iba ay palagi itong may lakad with kasamang barkada. Kumbaga, pupunta ito sa lamay, pupunta sa birthdayhan, pupunta sa mga reunion, pupunta kahit saan-saan para man nagiging malaya siya na nakakasama niya ang isang lalaki na ginugusto niya sa ngayon. Kaya yung ending, ganito ang senaryo ng mga kababaihan kapag once na may gusto na sila sa ibang lalaki. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is nagiging conscious na sila sa kanilang itsura. For example mga kasawi, kung ang dati ang G F mo ay lumalabas lang ito na ganito lang, naka-short, naka-tsinelas, walang makeup, hindi nagli-lipstick o kahit ano, hindi masyado nag-aayos. Pero kapag ka ito ay merong pinapapansinan, aba nagiging conscious sa kanilang sarili, hindi ito lalabas na walang makeup, hindi lalabas na walang lipstick, hindi lalabas na maganda ang damit, hindi lalabas na hindi nakapang-sexy, at higit sa lahat ay hindi ito lalabas na talagang maganda ang kanilang postura. Para naman kapag lumabas talaga sila ay pak na pak para mapansin kaagad sila ng isang lalaki na ginugusto nila. Diba? Kung ang dati ang G F mo kapag wala itong kinahihibangan ay okay lang na lumabas kayo na wala lang, dead malang, diba? Pero ngayon ay hindi ito lalabas kasi nagiging conscious na siya para sa kanilang mga itsura, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, kapag kayo ay nakakapansin ng kakaiba sa inyong mga G F ay kausapin nyo agad ito. Or kung ayaw nyo naman na kausapin, malaman nyo, bigyan mo muna ang sarili mo ng proof kung talaga ang jowa mo ay meron ng kinakalentari na iba or meron ng nagugusto na iba bago mo sila kausapin. Para naman maging aware na sila na meron ka nang nararamdaman na kakaiba para sa kanila mga kasawi.
Yan lamang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.